Hello guys! Ayan, welcome to my vlog. It's De Libangan TV again, mga master. Fishing na naman ulit tayo. Good morning anglers and good morning guys. Balik tayo dito sa old spot namin ni paring Orly. Totally hindi pa siya nakakauwi. So solo fishing ulit tayo. Target na naman natin yung mga maliliit na lapu-lapu ngayon, master. Ayan. Tanggal kati natin. Kaya nag-spot ako dito ulit kahit medyo malayo para kahit papano hindi tayo masiro. Ayan, master. So ayan, 6:30 or 7 na ng umaga mga master. So magse-set up lang tayo. Na tayo mga master. Start tayo sa popper. Ayan. Gamit kong popper mga master, ano, 9 grams. 9 grams, 7 cm. Shoutout nga pala sa mga solid nating mga subscriber and supporters dyan. Kay Ayman TV Fishing Adventure. Shoutout sa'yo Kahimbis. Kay Two Brabs Fishing. Hello Jace, how are you? Kay Master Turagsoy, sa mga walang kakwenta-kwentang vlog niya. Shoutout sa'yo Master. Siyempre sa kasama nating nagpi-fishing, si paring Orly, RS TV, at si Boss Richard Studio. Mga busy sa trabaho mga master, kaya ito nagsusulo tayo ngayon. Ayun guys, gamit tayo ng soft bait. 7 grams yung lead jig head natin. Tapos 1 point something tong grams ng ano, soft bait shads. Ordinary shads. Hindi ko alam kung anong brand.
Medyo malabo yung tubig mga master. Kaya ang hirap maka pa-strike din siguro. Ito, isa to sa mga pack na mahirap makapa-strike pag malabo ang tubig. Ayun ang labo oh. Halos di mo makita yung tapakan mo. Ayun mga master, gamit naman tayo ng ano, mas makitingkad na kulay kaysa doon sa isang soft bait. Ayan. Mas magaan naman to, 5 grams. Baka nagkakatalo sa ano, hindi nila makita. Try natin to. Ay. Fish on mga master. Nakahuli din tayo. Okay, one down. Good size for dried fish, Jace. Fish on. Fish on. I'm on, guys. I'm on. Okay. Very, very good size, Jace, for dried fish. Yan mga master. May naglalambat. Layo kayo ah. Kita nyo nandito ako eh. Hindi kayo lalayo. Master Turagsoy, may Chinese Coast Guard dito. Wala na mga master. Pinestuhan na nila yung ano natin. Pupuntahan sana natin. Mahirapan na naman tayo makahuli niya.
Fish on mga master. Grouper. Maliit lang to, sinasabit mga master. Ayan. Ayan, pwede na to. Para sa ating daing dish. Nag-off tayo ng cam kanina mga master. Kasi sa labo ng tubig, ang dalang ng grouper. Ang dalang ng strike ng grouper mga master. Ang labo kasi ng tubig. Ay! Ay, sayang, nakawala mga master. Malaki-laki yun ah. Sus, sayang talaga. Gulat tayo dun ah. Fish on mga master. Nakabiktima rin. <laughs> Ay, pwede na to. Fish on mo. Ay, nakawala. Ayun. Hinabol pa niya mga master. Okay, baby grouper. Pero swak to sa pangdaing. Kaya no problem mga master. Pumunta talaga ako dito. Kasi halos ganun talaga karamihan ang nahuhuli dito. Ganong size. Tapos, ano ko siya. Yun talaga ang gusto kong hulihin. Kasi nga pangdaing mga master. Fish on mga master. Uy, malaki-laki mga master. Parang ano to ah. Mangrove snapper mga master. Ano kaya to? Ay, barakuda mga master. Huwag kang mapuputol. Barakuda mga master. Malaki-laki. Barakuda mga master.
Tatanggal na. Yun, landed mga master. Dali tayong barakuda dito sa spot. Ayan oh. Sumirit eh. Ayan mga master oh. Dali sa, oh, natanggal na. Sa jig ano. Buti hindi nadali yung ano natin. Hindi nadali yung leader line natin. Malaki master. Mga 1/4. 250 kilo. 250 grams pala. Fish on mga master. Kawala pa yata. Yun. Ayan, foul hook. Ay, namata mga master. Mga baby grouper. Ayun. Naku, sinabit pa mga master. Mabigat-bigat ah. Ano kaya to? Ay, ano mga master? Yellow sea bream yata to. Ang laki oh. Ang likot niya. Ayun mga master oh. Unlock. Unlock ko mga master. Ayan. Unlock. Huli pa mga master. Malapit na. Fish on. Fish on mga master. Okay. Baka sabihin nyo sobrang liit yan mga master. Ganyan talaga yung size ng pangdaing. Ayan. Baby. Baby grouper. Kasi kung malaki matigas. Pangsigang na siya. Hindi na pang... Fish on mga master.
Ayan mga master, awat na sa fishing. May nahuli naman tayong pangdaing natin, tapos may pangsigang tayo na dalawa. Isang barakuda, tsaka yung kulay dilaw ang kulay niya mga master. Pa-idehan na lang kung kilala niyo yung isdang yan. Ayan, ito nga update sa fishing natin mga master. Ayan mga master, ang update. Ayan, hindi ko na ipagmamalaki sa inyo yung huli ko dahil maliliit talaga na grouper yan. Ano yan, idadaing ko mga master, kaya goods na goods yung ganyang size, ganito kaliit. Ayan, para malutong siya, tsaka hindi matigas. Nakadali tayo ng isang barakuda, malaki. Nasa 250 grams siguro to or 300. Ayan. Tapos itong isa na isda, hindi ko alam kung ano to. Paidihan na lang mga master kung anong isda to. Ayan. Hindi ko alam eh. So ayan, may pangdaing na tayo, may pangsabaw pa. So ayan mga master, hanggang dito na lang. Samahan niyo sana ako ulit sa aking mga susunod na fishing adventure here at De Libangan TV. Ayan. Shoutout nga pala kay Kahimbis, kay Ayman Fishing TV, ay Ayman TV Fishing Adventure. Shoutout master. Kailan ka ba mag-upload ng fishing video mo? Kaya kahit anong video mo. Shoutout sa inyong lahat mga master. So hanggang dito na lang mga master. Hanggang sa muli. Have a good day and fish on. Tight lines mga master.